Ang palaka at ang kalabaw. Pagkatapos ng ilang araw na pag-ulan ay sumikat na ang araw. Maganda na ang panahon. Namasyal ang mga anak ni Amang Palaka sa tabi ng sapa. Nakita nila ang isang kalabaw na nanginginain ng sariwang damo. Sa tingin ng mumunting palaka, ay napakalaking palaka ang kalabaw. Dali-dali silang umuwi at ibinalita sa kanilang ama. Ama, nakakita kami ng napakalaking palaka. Sabay-sabay na sabi ng mga anak na palaka. Totoo. Malaki pa sa akin. Wika ng ama. Ako na ang pinakamalaki sa lahat ng palaka. Talaga pong napakalaki, patotoong muli ng mga anak na palaka. At sabay-sabay na pumunta ang maglimang palaka sa tabi ng sapa. Itinuro ng mga anak na palaka ang nakitang kalabaw na patuloy na nanginginain ng damo. Tingnan ninyo ako, wika ng amang palaka sa mga anak. Huminga siya ng huminga upang palakihin ang kanyang sarili. Sino ngayon ang higit na malaki sa aming dalawa? Malaki po ang aming nakitang palaka, wika ng maliliit na palaka. Higit po siyang malaki kaysa sa inyo. Muling huminga ng huminga ang amang palaka upang madagdagan ang kanyang laki. At kanyang muling itinanong ang maliliit na palaka. Malaki na ako ngayon kaysa sa kanya, hindi ba? Hindi po ama, sabay-sabay na naman nagsagot ng mga anak na palaka. Ang laki po niya kaysa sa inyo. Aba, hindi ako papayag. Ako ang pinakamalakaing palaka, ignan ninyo ako. Wika ng amang palaka at ubos, lakas siyang huminga ng huminga. Bo. Narinig na putok ng mga anak ng palaka. At nakita nilang pumutok ang tiyan ng mahal nilang ama. Kaawa-awa naman si amang palaka. Wika ng mga anak na palaka. Ayaw niyang mahigitan ng iba, kaya siya nagdusa. Ang aral sa kwento ay ang pagyayabang ay dapat na iwasan ng di mapagtawanan o mapasubo sa kapahamakan.